Magandang araw, uh, Motor Star two hundred c c. Ang problema niya ay hindi nag-andar. Ngayon, uh, stock up na yung kanyang karburador kasi matagal na itong na-stock na motor na to. Pinalitan natin at papa-, papaganahin, sabi ng may-ari, papaganahin daw yung mga starter. Isa sa mga trouble nito, uh, pinalitan na natin ng battery at pinaandar natin, goods naman yung voltage regulator niya, kumakarga. Kaso isa sa mga issue nito kasi yung linya ng kanyang starter na wire, high tension na wire, dito nakalagay yung starter o starter relay. Kaya mahaba, nagkukonsumo siya ng mahabang, uh, wire at kuryente ng battery bago paganahin yung kanyang starter. Kaya ngayon na madali siyang madrain ng battery pag pinipindot natin kasi hindi siya nawawang click kasi umiinit yung wire. Ngayon, ginawa natin ng paraan para mas madali mapaandar yung at malakas yung voltahe na pumapasok sa starter. Pina-exit natin yung wire na galing sa starter relay at dinagdagan natin yung amperahe o yung wire para mas malakas yung kuryente na pumapasok sa starter. At linag, uh, pinalaki rin natin ang wire na galing dito sa battery papuntang starter relay. Kaya ngayon, uh, dito na lang natin nilalagay na dating dito nakalagay yung starter relay, dito na lang kasi mas madali siyang makadating o maik-, mas pinaiksi at mas malakas yung voltahe na pumapasok sa starter para madaling paikutin yung kanyang armature. Kaya dito na lang natin nilalagay at wala naman siyang sagabal at, uh, nabubungguan para hindi mag-grounded itong starter relay. Kaya nganya, ngayon okay na siya. Yan. Yan, nilagay na natin yung tangke para magkaroon ng laman yung carburetor. Yan, titestingin natin. Yan. Okay. Alright na siya. Ibabalik na lang natin yung mga cover na iba at ang upuan. Mas malakas na yung voltahe na pumapasok sa starter kaya madali na siyang paandarin. Alright.